Kumusta, mga kasaliksik? Sa dami ng kababalaghan sa mundo, may mga tagpo pa rin na kahit mga siyentipiko ay napapakamot ulo at mga tao'y napapabulalas sa gulat. Kaya mula sa higanteng bula ng laban na lumaban pa sa mga explorer sa Pilipinas, hanggang sa lumilipad na hayop na parang superhero ng kagubatan, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na bagay na nadiskubre sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Higanteng bula ng laban. Sa pusod ng kagubatan sa Pilipinas, may natagpuang kakaibang nilalang na nagmistulang bula mula sa ibang mundo. Habang hinahanap ng mga explorer ang isang mega ahas, isang namamagang nilalang ang biglang lumutang sa putikan. Hindi ahas, hindi isda, kundi isang gurgling blob na nagpasabog ng takot sa buong grupo. Nang subukan nilang lapitan, nagwala ang nilalang. Nagmistula itong boss battle sa isang video game. Nag-flail, naglaban, at halos pinagsisihan ng mga explorer ang lahat ng life choices nila. Pero sa bandang huli, nahuli rin nila ito at tumambad ang katotohanan. Ang tinatawag nilang BU Ghost, isang nilalang na sumisira sa batas ng kalikasan, kalahating alamat, kalahating halimaw. Ang mga lokal, hindi lang basta natakot. Nagsimula silang magkwento tungkol sa espiritung nagbabantay sa mga ilog. Ang sabi ng ilan, ang nilalang na ito ay tagapagbantay ng freshwater chaos, hindi basta isda o amphibian. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung ano talaga ang nilalang na iyon. Pero isang bagay ang sigurado, ang swamps ng Pilipinas may mga sekreto na hindi pa handang ipaalam sa mundo. Bawat hakbang sa putik, bawat paglanghap ng hangin, may kasamang kaba dahil baka ang susunod na bula ay handang lumaban muli. Number 9. Aliens na maliit lang. Sa isang maliit na bayan sa Bolivia, gulat na gulat ang mga tao nang kumalat ang balita. May nakita raw na tiny humanoid aliens. Oo, hindi ito biro. Mukha raw itong pint-sized alien corpse na nakahandusay sa gilid ng isang swamp. Ang itsura, kulay abong balat, malalaking mata, at maliit na katawan. Parang ET na hindi umabot sa roller coaster height requirement. Kumalat ang video online at hati ang mundo. Ang iba, sigaw ng pekeng props. Pero ang mga nakakita mismo, buo ang paniniwala na totoo ito. Habang tumitindi ang debate online, lalong lumalakas ang apoy ng UFO sightings at alien theories. Wala na ekspertong makapagpatunay o makapagpabagsak ng istorya. Kaya tuloy, may ilan nang nagsasabing baka ito na ang first contact ng Earth, pero sa isang nilalang na barely tall enough para sumakay sa carnival ride. Ang kwento ng Honey, They Shrunk the Aliens ay nagpapaalala na minsan, hindi lang sa langit dapat tayo tumingin para makakita ng ibang nilalang. Minsan nasa lupa lang, naghihintay ng kita. Number 8. Buhok ng bangungot.
Akala ng lahat, simpleng bunton lang ng buhok ang nakitang nakakalat sa gubat. Pero nang lapitan ng isang lalaki, biglang gumalaw. Hindi lang basta twitch, kundi isang ripple na parang may sariling buhay. Nang sinipat niya, lumabas na ito pala ay daan-daang harvestmen o tinatawag ding daddy longlegs. Nagsiksikan sa isang malaking kumpol para magmukhang isang higanteng halimaw. Nang tinapik niya ang kumpol, parang eksena sa horror movie. Naghiwa-hiwalay ang daan-daang paa, sabay-sabay na nagtakbuhan, at parang sabay-sabay ding naghanda para sa isang gyera. Para sa iba, harmless lang ang mga nilalang na ito. Pero sa sandaling iyon, naging parang bangungot na buhay ang karanasan. Kahit walang kagat, walang kamandag, at walang kakayahang manakit, ang eksena ay sapat para magbigay ng panaginip na puno ng paa at kilabot. Ipinapaalala ng kwentong ito na hindi mo kailangan ng multo para matakot. Minsan, sapat na ang kalikasan, lalo na kung sabay-sabay itong kikilos sa harap mo. Number 7. Halimaw sa hating gabi. Sa isang gubat sa Indonesia, ang grupo ng magkakaibigan ay naglilibang lang sa gabi nang biglang may lumabas mula sa putikan. Hindi ito puno, hindi prank, at lalong hindi aso. Isa itong nilalang na nababalutan ng putik, may kumikislap na mata at humahalimaw na aura. Nang sumigaw ito, hindi cute na iyak ng hayop ang narinig nila. Isang malalim, gutom na gutom na ungol na tila nagmumula sa kailaliman ng lupa. Nag-freeze ang buong grupo. Hindi alam kung tatakbo o kakausapin ang nilalang, pero bago pa sila makapagdesisyon, dahan-dahan itong umurong pabalik sa swamp. Parang multo na naglalaho sa dilim. Hanggang ngayon, walang makapagpaliwanag kung anong nilalang yon. Hayop ba, alamat o mutant na nilikha ng kalikasan? Ang tanging naiwan sa mga saksi ay takot at mga tanong. Hindi lang simpleng gabi ng adventure ang naranasan nila, ito ay gabi ng bangungot na buhay na hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin sa kanilang lugar. Number 6. Alingawngaw sa Langit. Isang araw sa Pilipinas, napatingala ang mga tao sa langit at hindi nakapaniwala sa nakita. Isang itim na bilog na tila lumulutang sa himpapawid, waring may sariling isip. Hindi ito usok mula sa tambutso o factory. Ito ay isang perpektong bilog na umiikot at sumisipsip ng hangin bago biglang naglaho na parang multo. Agad lumaganap ang video sa social media at hati ang opinyon ng mga tao. Alien portal, dimensional na butas, o simple lang na phenomenon ng kalikasan. Ayon sa mga siyentipiko, isa itong vortex ring mula sa sudden gas bursts tulad ng transformer explosion o pyro accident. Pero para sa mga nakasaksi, hindi sapat ang siyensya para iwanan ang kilabot at hiwaga ng karanasan. Hanggang ngayon, pinagtatalunan pa rin kung babalik ang black ring na iyon at kung ano nga ba talaga ang gusto nitong ipahiwatig. Isa lang ang malinaw, minsan, ang langit ay may sariling palabas na kahit anong science, hindi kayang ipaliwanag ng buo. Number 5. Halimaw sa Imburnal.
Sa Kazakhstan, habang nagsasagawa ng inspeksyon ang mga utility workers sa imburnal ng isang bahay, biglang may gumalaw sa ilalim ng tubig. Hindi lang basta gumalaw, isang napakalaking ahas na tila mula sa horror movie ang lumitaw. Nang hilahin ng mga trabahador gamit ang lubid, naglabasan ang mga sigaw, makapal, mahaba at parang lumang ahas na may kasamang bangungot. May nagsabi na mutated eel ito, may nag-isip na prehistoric reptile. At may mas matapang na nagbanggit ng Titanoboa, ang dambuhalang ahas noong panahon ng dinosaur. Para sa mga eksperto, imposibleng Titanoboa yon, pero hindi nito nabawasan ang kilabot na dala ng video na nag-viral sa internet. Hanggang ngayon, palaisipan kung anong nilalang ang gumagapang sa ilalim ng ating mga bahay. Nag-iwan ito ng aral. Baka sa susunod na tumingin ka sa alulod o lababo, may ibang mata ring nakatingin pabalik sa'yo. At hindi lang basta daga o ipis, kundi isang halimaw na handang gumapang sa dilim. Number 4. Uod na lumipas ang panahon. Noong 2011, nagulantang ang mga trabahador nang madiskubre nila ang mga uod na hindi pangkaraniwan. Hindi ito mga tipikal na uod sa hardin, kundi malalaking nilalang na tila may sariling pulso at bibig na kayang kumagat ng braso. Natural lang, may nag-video at sa bilis ng internet, kumalat agad ang footage. Pero imbes na sagot, lalong dumami ang tanong. Alien lifeform ba ito? Deep sea mutant? O hindi pa nadidiskubring species na biglang lumitaw sa pantalan? Agad dinala ang mga nilalang sa isang oceanic research facility. Pero pagkatapos noon, naglahong parang bula ang balita. Walang press release, walang paliwanag, at lalo lang lumaki ang misteryo. May ilan na nagsasabi na baka bobbit worm ito. Pero kahit anong paliwanag, hindi maikakaila na may halimaw na gumapang mula sa kailaliman. At pinapaalalahanan tayo na hindi pa natin alam lahat ng nilalang na kasama natin sa planetang ito. Number 3. Base ng alien sa ilog. Isang diver sa Williamsport, Maryland ang nakaagpo ng tila eksena mula sa sci-fi movie. Mga berdeng gelatinous na blob na kumikislap sa ilalim ng ilog. Nang mag-video siya, parang alien outpost ang itsura. May pulso pa na parang naghihintay ng utos mula sa kalawakan. Hindi nagtagal, kumalat ang footage at bumuhos ang mga haka-haka online. Alien ba ito? Eksperimento? O invasion na? Pero nang pumasok ang mga siyentipiko, isang simpleng sagot ang lumitaw. Algae lang pala. Nakakatawa man sa iba. Pero para sa nakakita, ibang klaseng takot ang idinulot nito. Ang mga bula ng oxygen mula sa algae ang nagbigay ng illusion na buhay at gumagalaw ang mga blob. Ngunit kahit naliwanagan ng iba, may ilan pa ring umaasa na baka sa kaibuturan ng mga ilog, may mga nilalang tayong hindi pa nabibigyan ng pangalan. Kaya kung magdadive ka balang araw, mag-ingat. Hindi lang algae ang maaaring sasalubong sa'yo. Number 2. Halimaw sa kalsada.
Sa isang tahimik na kalsada sa Moldova, biglang may lumitaw na nilalang sa gitna ng daan. Itim, hindi gumagalaw, at nakakatindig balahibo ang aura. Agad na naglabas ng cellphone ang driver at nag-record mula sa malayo. Sa video, parang demonyo ang hitsura nito. May sungay, nakayuko at parang naghihintay ng biktima. Kumalat ang video online at umapaw ang theories. Prank lang ba? Hayop na mali lang ang pagkakakilala? O isa na namang cryptid na hindi pa nabibigyan ng pangalan? May nagsabing baka prank lang iyon gamit ang costume, habang ang iba ay naniniwala na baka isa itong hayop gaya ng black goat o wild boar. Pero kahit ano pa ang katotohanan, hindi maikakaila na ang eerie stillness at itsura ng nilalang ay nagdulot ng takot sa maraming tao. Kaya't aral sa lahat, sa biyahe sa gabi, siguraduhin hindi lang mata mo ang bukas, kundi pati pakiramdam, dahil minsan may nag-aabang sa gitna ng dilim. Number 1. Lumilipad na hayop. Sa kagubatan ng Southeast Asia, may isang hayop na tinatawag nilang Sunda Kugo o kagwang na tila superhero ng kalikasan. Hindi ito totoong lumilipad, pero ang husay nitong mag-glide mula sa puno hanggang sa isa pa ay parang may sariling wingsuit. May membrane ito na nakaabot mula leeg hanggang buntot, kaya kayang-kaya nitong maglayag ng hanggang 100 meters na parang ninja sa hangin. Kahit hindi ka maghanap ng flying squirrel, para itong Batman ng kagubatan. Bilang nocturnal na nilalang, bihira itong makita ng tao, kaya madalas pinaghihinalaang alamat lang. Pero para sa mga nakakita nito, parang nanood sila ng live action na superhero movie sa gitna ng kagubatan. Hindi lang cute at acrobatic ang kagwang. Isa rin itong paalala na maraming hayop ang may kakayahan na hindi pa natin lubos na nauunawaan. Kaya sa susunod na maglakbay ka sa gubat, tumingala ka minsan, baka makita mo rin ang lumilipad na alamat na ito.